Oo, magandang tanghali po. So magandang tanghali po, mga ka-BJ. Nandito po tayo sa Supreme Court. Marami po dito mga nagrarally po, mga ka-BJ. So mga ka-BJ, andito po tayo sa may tapat ng Supreme Court po, mga ka-BJ. So may mga
Sa kanilang naunang desisyon. Ito po yung mga nakapasaloob sa mga motion for reconsideration. So naniniwala po tayo na dahil ano po, talagang mga eksperto naman sa batas yung ating mga punong mahistrado, sana po idinggin nila yung motion for reconsideration.
Ano ba yung danger kapag ka yung Senate court ay dismiss yung impeachment case?
Well, ang punto po talaga ng impeachment, lalo na sa ilalim ng 1987 Constitution, ay gawing mas madali yung pag-hold accountable natin sa mga matataas na opisyales. Kapag lahat ng institusyon po natin ay tumaob, parang binaligtad nila yung naipanalo noong 1986, 1987 at ginawa nilang ulit, parang naghahari-harian na lang bale yung mga matataas nating opisyal dahil naging sobrang kitid na yung daan para sa accountability na ang impeachment po. So sana ay ano ko, ang panawagan ko sa lahat ng institusyon natin, ipagtanggol nila yung diwa ng 87 Constitution, gawin nilang mas madali, gawin nilang mas accountable yung ating mga matataas na opisyales, huwag nilang baguhin, huwag nilang labnawin yung proseso ng impeachment.
So parang ano yan, yung Senate hintayin na lang muna yung decision ng Supreme Court tungkol sa mga MR. Ganun ba yung inyong panawagan?
Well, ang position ko po ay sana ano ko, kagaya ni na Senator Bam Aquino, ni na Senator Tito Sotto, nasa Senado talaga yung sole power para duminig ng kaso. So sa tingin ko pwede po nilang ito, pwede naman itong ituloy, no? Pero sa mga senador na nagsasabi na galangin na lang yung desisyon ng Korte Suprema, siguro ang sagot ko naman po ay hindi pa naman yung final. May dalawang grupo. Well, nauna po kami nung Biyernes, tapos yung House ay nag-file kahapon. Baka meron pa pong magpa-file sa today dahil today nga ang en banc ng Supreme Court. Antayin naman po sa mga may ganong reasoning na gusto nilang galangin yung Supreme Court, hindi pa final yung Supreme Court decision. So sana galangin din nila yung proseso, yung tamang legal process.
May mensahe ka ba kay Justice Leonen na ponente nung decision?
Ayun po, tayo po ay naniniwala naman na eksperto talaga si Justice Leonen. Alam niya, nakasama po natin siya sa ibang mga laban. Malaki po yung naging contribution niya sa administrasyon ng tito ko nung panahon ng signing ng Framework Agreement of the Bangsamoro. Alam niya na mahalaga yung proseso pero mahalaga rin na madinig yung hiling ng taong bayan, yung hiling ng mga Moro nung panahon ng FAB, at saka yung hiling ng yung Yung hiling ng malawak na taong bayang Pilipino ngayon na dapat magkaroon talaga ng accountability. Na yun naman yung constant po eh. Mula yung hiling ng ating mga kapatid na Moro ay accountability para sa historical injustices na naranasan nila sa Mindanao. Yung hiling naman po natin ay accountability din para sa injustices na ginawa ni Sara Duterte, yung pagnanakaw niya, yung pagbanta niya ng karahasan at yung involvement pa niya sa mga extrajudicial killings nung siya ay mayor nung panahon ng kanyang tatay.
Ano pong next step natin if ever i-dismiss ng Senate?
Kung i-dismiss po ng Senate, syempre pag-aaralan po natin yung mga bagong rules na binaba ng Supreme Court, pero wala ring magpipigil sa taong bayan na magkaroon ng sariling paglilitis para kay VP Sara Duterte. Total, marami naman po sa mga ginawa ni VP Sara ay pampubliko. Sa harap ng lahat po siya nag-threaten ng mga kapwa Pilipino na kahit hindi ko naman sinusuportahan yung presidente, malinaw sa marami at malinaw sa buong mundo na hindi pwedeng magkaroon ng isang vice-presidente na nag-hire ng isang assassin na nag-threaten sa kahit sino mang tao. So para sa akin, kung ganun kalinaw ang ebidensya, taong bayan na po ang hahatol kung ang lahat po ng ating institusyon ay bibigo po sa atin. Pero sana pa rin po, umaasa pa rin po tayo na pakikinggan po kami, na pakikinggan po tayo ng ating mga institusyon. Yes po, kasi again po yung ano ho, kapag mayroong bagong ebidensya na pinipresent, talagang nasa kapangyarihan ng ating mga korte, Korte Suprema man yan o RTC, nasa kanilang may power naman po na ma-reverse yung mga decision nila kung may bagong ebidensya na present. Sa naging decision ng Korte Suprema noong July 25, may ilang mga punto, may ilang mga facts na hindi nabanggit doon sa decision. Sa pagkakaalam ko, yun po yung nilalaman ng motion for reconsideration ng House, yun din yung nilalaman ng motion for reconsideration na final ng mga impeachment complainants. Sana po tingnan po nila yung facts at mag-decide sila accordingly kung base sa mga bagong facts na ito, kung tama ba ang naging original na decision nila.
Thank you po.
Thank you, thank you.
So bukas, ano oras yung Senate?
10 a.m. po yung start ng programa sa gate namin.
Hanggang ano yan? Hanggang ano ba yan? Hanggang
Hanggang tanghali po ang balak, pero syempre fluid po yung mga bagay-bagay.
Thank you, thank you. Ano bang ano sa Tindig, bali ikaw ang Co-convener ng Tindig Pilipinas.
Co-convener po.
Okay, thank you.
At ayun po yung paliwanag nila po mga ka-BJ. Ang dami po ng mga pulis. So dami rin po ng mga reporters dito po mga ka-BJ. So ganun din yung mga ano, yung mga vlogger po tulad natin mga ka-BJ. So mga ka-BJ at ang tatabayan po ninyo mga ka-BJ, marami pa po ito. Hindi lang po ito ngayon mga ka-BJ at maraming rally pa po ito mga ka-BJ hanggat po ito hindi na resolbahan po yung itong pangyayari po dito po mga ka-BJ sa decision po ng Supreme Court po. Marami po naghihimutok po mga ka-BJ, yung mga Yung mga gusto po nila i-impeach si Sara, gusto po nila magpapaliwanag si VP Sara po sa Senado. Gusto po magpapaliwanag si VP Sara sa Senado. So marami po na dismaya po mga ka-BJ sa desisyon po nitong Supreme Court po mga ka-BJ. So antabayanan po natin at nag-file din natin ng TRO po yung ano, yung Kongreso po mga ka-BJ. So tingnan natin kung anong desisyon ng Supreme Court po mga ka-BJ. So, ang dami rin ng mga media dito mga ka-BJ. Halo-halo na po dito mga media, mga police, mga reporters po mga ito mga ka-BJ. So ito po ang hirap po dito sa may tapat ng Supreme Court po mga ka-BJ. Ano ito? Masikip. Napakasikip po ito mga ka-BJ. Antabayanan po natin ito mga ka-BJ at meron pa daw mga ibang grupo din po mga ka-BJ. Ganon talaga ang demokrasya po mga ka-BJ. Talaga po tayo magpapahayag po yung sa sarili natin, yung mga puso't damdamin po natin mga ka-BJ.
Sara Duterte! Litisin! Litisin! Sara Duterte! Litisin! Litisin! Defend! Defend! Defend the Constitution! Defend! Defend! Defend the Constitution! Defend! Defend! Defend the Constitution!
Hindi, hindi natin paano. Sa labas.
So,
Sa labas interview.
So andito po tayo sa ano, sa loob ng Supreme Court po mga ka-BJ. So meron nata dito naka-file judicial record office mga ka-BJ. So ere po ang inantabayan po mga reporter. So sa labas na daw po ang ano, interview. Dapat sana dito mga ka-BJ. Tingnan natin.
Mga kasama, kulang tayo.
Op, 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 wait.
So, yun po, ang dami ng mga media po mga ka-BJ. So antabayan na natin po yung ano, yung interview po sa kanila mga ka-BJ.
Umaga po. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Professor David Michael San Juan, convenor ng Taong Bayan Ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance o Tama Na. Kasama po ang iba't ibang leader sibiko, mga nasa academe, mga propesor, mga taong simbahan, mga kabataang estudyante, health workers at napakarami pang ibang sektor. Mahigit 100 po ang pumirma sa ating letter petition o yung Concerned Citizens Letter sa Supreme Court kaugnay ng desisyon nila sa pagpapabasura ng impeachment ni VP Sara Duterte. Ang Amin pong liham ay may apat na dahilan o tatlong dahilan kung bakit namin ito sinulat. Ano? Una, gusto namin ipahayag ang malakas na pagtutol sa desisyon ng Korte Suprema na ipatigil ang impeachment trial ni VP Sara Duterte ngayong 2025. At syempre, malakas na pagsuporta sa motion for reconsideration ng Kongreso. Pinapahayag din namin ang aming kahilingan na magpatawag ng public oral arguments ang Korte Suprema sa isyong ito kasi napakahalaga nito. Hindi pwede na mga abogado lamang at mga kongresista at hukom ang mag-usap-usap. Dapat marinig ng taong bayan ang iba't ibang argumento tungkol dito at narito nga ang kauna-unahang liham ng mga mamamayan mula sa iba't ibang sektor para bigyan diin ang panawagan natin na ituloy ang impeachment, pagpatawag ng oral arguments, baliktarin ang desisyon ng Korte Suprema. Umaasa tayo na mas magiging malinaw ang batayan ng panawagan natin na irreversion decision kung magkakaroon ng public oral arguments. At siyempre gusto natin mangyari, eventually payagan ng Korte Suprema, pabayaan nila na gampanan ng Senado ang tungkulin nito na simulan na, ituloy na ang impeachment trial. Anong nakalagay sa konstitusyon? Forthwith o agad. Iyon ang nilalaman ng aming letter, no, na may mahigit 100 signatories, mga propesor, healthcare workers, mga taong simbahan, mga leader ng iba't ibang progresibong organisasyon, mga kabataang estudyante at marami pang iba. Sa mga magbibigay po ng email address ninyo sa amin, ifo-forward namin sa inyo yung buong kopya pati yung signatories para pwede nyo rin mabasa at maipamudmod pa. At ang panawagan natin, no, sa mga kapwa kababayan, magsalita tungkol sa isyong ito. Uulitin natin, kaya natin ginagawa ito dahil ang impeachment, ang kaso tungkol dito ay hindi simpleng legal na usapin. Ito ay usapin din ng bitukang kumakalam ng ating mga kababayan. Di ba? Usapin ito ng korupsyon. At gusto nating matapos ang korupsyon, mawakasan ang korupsyon. Para mangyari yon, dapat matuloy ang impeachment para mabulgar ang katotohanan, magkaroon ng accountability sa ating bayan. Yun po ang aming paninindigan at umaasa kami na susuportahan din ng iba pang mamamayan ang ating sinasabi. Kung kayo po ay may mga paglilinaw, narito rin po ang iba pa naming mga kasama. No? Muli ako po si Professor David Michael San Juan, convener ng Taong Bayan Ayaw sa Magnanakaw Network Alliance o Tama Na, isa sa mga organisasyon na nanguna sa paghahain ng letter.
Mabuhay ka! Mabuhay, David!
Pagbobotohan daw nila kung magpo-proceed na sa impeachment. You said that naka-indicate dun sa letter na dapat payagan yung Senado na mag-proceed with the trial, but as we know, may mga senador na gusto na respetuhin na lang yung desisyon ng Korte Suprema.
Bong Palatino, Secretary General ng Bagong Alyansang Makabayan. Tayo po ay pumirma dito sa sulat na inihain natin sa Supreme Court. Ang bayan po ay magkakasa ng protesta sa harap ng Senado bukas. Nananawagan tayo sa ating mga kababayan, tayo ay sumugod sa Senado, bantayan natin ang Senate proceedings, ipanawagan natin na ituloy ang impeachment trial sa halip na ibasura ang impeachment. Ang bayan din po ay magkakasa ng protesta next week, Martes, sa en banc session ng Supreme Court. Nanawagan tayo sa ating mga kababayan, bantayan natin ang Supreme Court, manawagan tayo na i-reverse ang kanilang ruling. Ang impeachment po, ito ay isang political na proseso. Huwag natin hayaan na ang mag-usap-usap lang dito ay mga mambabatas, ang Supreme Court, ang mga institusyon. Kailangan ipakita natin na ang taong bayan, ang tindig po ay ituloy ang impeachment trial. Kaya po ang usapin dito, tamang-tama po, budget deliberation sa Congress, ang tunay na usapin dito ay gumastos ng confidential funds na hindi maipaliwanag ng maayos. 125 million pesos in 11 days, 600 million pesos ang kabuuang confidential funds. Kaya ano ang kinakatakot? Ayaw buksan ang bank account, ayaw ituloy ang impeachment trial, ayaw ipakita ang ebidensya. Karapatan ng mamamayan na malaman ang katotohanan, kailangan magkaroon po ng pananagutan at hustisya sa ating bayan.
So, antabayanan natin po, mga ka-BJ. Mga usapin na yan. Antabay po tayo, mga ka-BJ, ha. Andito po, dami po ng mga ano dito, dami, halos andito na po lahat ng mga media, mga ka-BJ. So mga ka-BJ, hanggang dito na lang. At thank you so much po sa inyo lahat. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Pagpalain po tayo ni Lord, mga ka-BJ.